Good day mga boss, ngayon magpapalit lang tayo ng saddle. Dumating na kasi yung aking saddle na talagang umi-endgame. Basta, maganda yung saddle na binili ko. And, yun, kakarating lang kanina kasi kakauwi ko lang din, din sa bahay. Mga boss ay, are. Tantananan! Ito na yung saddle na inaantay ko. Patunay, katagal ko naghanap ng ganung saddle. Talagang mahirap, mahirap to hanapin saddle na ito. For sure, may mga nakakano din dyan mga kaibigan natin. And, yan, ating bubuksan muna at ating i-unboxing saglit. Para syempre, kay kasama din pag nagbubukas tayo ng garne. Naglagay din pala tayo ng mic para naman syempre, baka pag malayo yung camera eh, hindi natin ano. Pero, yan, buksan natin. Kung mapapansin nyo, hapon na sa amin. Yan, ang ating garahe. Yan ang ating garahe. Diba? Nakalagay dyan ang ating low. Diba? Angas. Tapos nasa likod ko maraming sinampay. Kaya hindi ko alam kung saan i-unbox eh. Ito yung saddle. Dumating kanina. Hindi ako nag-receive na rin. Wait lang. Mabanas pa lang polo shirt. Hindi pa kasi ako nakapapalit. <laughs> Talagang sobrang excited eh. Hindi na nagpalit. So, ari yung ah, saddle. Habang nagtatanggal ako ng butones na rin. Na ano, hindi na need nito ng ano, ng gunting. <laughs> Kasi, ang gaan. Ang gaan niya. So, shoutout kay pala kay Jerry kasi siya yung naging courier. Siya yung pumick up nitong saddle tapos siya yung nagpadala. Ah, papunta din sa Batangas. So, are. Ayan, nakabag pa. Ayos ah. Nakalibre pa tayong bag. Thank you sa nagbenta sa atin ito. Ito, mga basura. Lagay muna natin din eh. Yun. Kita ko na agad. Makikita ko niyo mga boss. Ah, ay talagang. Ay, pagkakaganda na rin. Kailangan nyo lumapit at talagang kagaan. Maganda pala, rin. Akala ko eh. Ganda oh. Yung nagustuhan ko sa din eh, yung korte niya. Manipis kasi tingnan. Ayan siya mga boss. Talagang manipis. Manipis siya tingnan. Ito pala mga tama. So, itong saddle na nakita natin ay second hand. Ayan oh. May mga ano pa. Ayan. Selle Italia. Tapos ito yung tatak na S L R. Diba? Carbon fiber. Ito. Then ito titanium.
Handmade in Italy. Tapos ito, halatang hindi <laughs> masyado na paggagamit kasi hindi mo lang natangos itong mga nakasulat din eh. Pero mga boss, hindi naman, ano kumbaga, hindi siya yung mga typical na mga sinasadel ng ibang nagfi-fixie dito sa Pilipinas. Pero wala, ito yung napusuan ko talagang nung pag nagtitingin-tingin ako ng mga picture sa internet, ito yung nakikita kong gamit nila. And doon talaga ako nagagandahan sa ganito. Yung hugis, and then, di ba, ang ganda tingnan, manipis lang. Tsaka ito, ang timbang, nakasulat yung timbang din eh. one three five grams, so, di ba? Sobrang gaan. Mamaya check natin to sa timbangan. Kasama yun. Yun nandun. Yung luma nating saddle. Yan pala yung ating saddle na papalitan. Ito yung bigay sa atin ng ating tito. Uh, Specialized Tri-Tip S Body Geometry. Panay solo-solo ko na. Sobrang tagal na sa akin yan. Mga three years na. Saulado ko na ang kanyang pangalan. Tsaka talagang sobrang tagal na ng pinagkaanuhan na, na nito. Pa, kauna-unahan kong bike na pinagkabitan nito yung Maldea. So since naka-Maldea pa ako, nakakabit na yan. O, hanggang ngayon, naka-low na tayo. Sheesh! Sheeshable. So ngayon, naka-low na tayo. Yan pa rin ang ating gamit. Daling sabi, wala akong reklamo din sa saddle na re. Kumbaga yung parang pinaka naging drawback lang na re ay yung kanyang looks. Kasi medyo makapal eh. Ayan. Kung titingnan nyo, makapal pa siya. Well, okay lang naman kasi maliit siya. Dahil maliit yung saddle, nagmumukhang malaki lalo yung ating size forty-nine na frame. Ay, ang ganda pala din yung ano. Ayun na. Ehe. <laughs> Hapon na kasi kaya ganyan. Garne din sa amin. Kumbaga, ano. Pero yun, sa madaling sabi, palitan na natin at talagang ako excited na timbangin muna pala natin din para matingnan natin kung ano yung pinagkaiba ng timbang nilang dalawa. Kasi tingin ko mas magaan yung Selle Italia S L R. Hindi, at bago natin pala matimbang, baklasin muna natin. Seat post natin guys, Thompson. Thompson. Ang tibay yan. Nakuha ko lang din na yan ng second hand. Diba? Pag naluwagan na, madali na yung tanggalin. Hindi naman naghihirap. Diba? Pag natanggal nyo isang bolt niyan, madali na yan. Ayan, ganun lang yun. Nasa na din natin.
Yan ang ating Thompson. Medyo gabok na yan, kaya wala, tagal na lang kasi hindi binabike ko siya ang bike, sadyang punas-punas lang. Gabok. Punasan natin tong loob para hindi magka-problema. Konting punas lang yan to guys, para pag nagkabit tayo parang malinis na ulit. Hindi ko na siya binabadan o ginamitan ng tubig. Parang <laughs> punas na lang talaga. Gusto ko lang makita kung gaano ah, yung itsura nitong Selle Italia S L R natin. <laughs> Ang parang doon ko tuloy parang akong nagpe-flex. <laughs> Pero hindi guys, talagang gano'n lang. Diba? Chan chan na o, diba ang ganda? Yun, after nating mapunasan, arin na ating hahatulan ang ating lumang saddle. Ipapalit natin na saddle. Tsaka ito yung timbangan natin. Yan, bumili na akong timbangan kasi wala eh. Gusto kong makita kung gaano yung timbang-timbang ng mga bagay-bagay. Yan. Sa palit akong tripod para kita nyo mismo kung anong timbang. Diba? Open natin. Yan, para mas malapit, mas kita sa camera. two hundred two point five grams. Itong ating lumang saddle. So siguro baka alam nyo na yung kung ano yung timbang ng ating bagong ipapalit na saddle kasi nakasulat naman na. Sa, sa, sa mismo saddle nakasulat pa. So ito kahit mas malaki, mas mahaba tingnan. Diba? one forty-nine. So sinong mali? Itong timbangan no, itong saddle. Isa pa nga. one forty-nine. one thirty-five pero one forty-nine. Or baka timbangan error. Try nga natin patayin. Ah, one forty-nine talaga. Baka timbangan na yung problema dyan. Diba, ganyan po ako kakalat pag ako'y nag-film ng YouTube vid. Diba? Hi dog. Hi. Ang dumi pa namin dog, di ba naliliguan. Pero ganyan po talaga. Pag ako'y nag-video, talagang makalat. Ang ating gagawin din eh sa ating saddle, kundi ating ikakabit na. Let's go, ikabit natin aring ating Selle Italia S L R. Yan, ating kakabit na. Hindi na papatagalin. Ilang, kahit ilang beses lang sinabi. Ay di, kakabit na. Yan o pag ang <laughs> pag gagawin. Lalagyan lang natin din eh. Yan, fit naman siya. Kaya, ako lalong gagana ang bike. Kahirap ng gayam. <laughs> Charis.
Hindi ata kasya. Oh, kasya naman. Diba? Pogi yan tol, ako ang sasabi sa'yo. Ito na lang po natin. Ating papantayin din. Para naman, oh, mamaya kasi tagilid. Yung tilt. Pag nagtatanggal kayo ng tilt, alsahin nyo na po ang bike stand. Ipantay nyo lang sa lupa. Para mas ayos. Kita lang natin on at likod na bolt. Ay, bolt. Oo nga, bolt. Para pumantay, tsaka humigpit. Huwag nyo sasagodin. Teka, excuse me muna. Masyadong nakatungo. Yan, ganyan ang gusto. Ayos na yan. Higpitan ko pa unti-unti. Kasi pantay na naman. Babalansehin na lang natin. Higpitan na lang natin kumbaga. Para try pala din natin ito mamaya. Check ko lang ng mabilisan. Kahit na hindi natin siya talagang mare-review. Kumbaga mapaparamdaman naman natin na check natin kung mas matigas, mas malambot, anong pakiramdam. Quick thoughts, kumbaga. <laughs> Ayos. Bagay, mas bagay sa low. Mas gusto ko to. Mas maganda pati, mas maganda hawakan pag inaangat yung saddle. Inaangat yung bike. So, ayan. Pala yung ginamit natin na na Allen wrench, yung matagal na nating gamit, yung nasa orange. Ito yung ating saddle. Diba? Selle Italia. Then, ganito yung itsura niya. Eh, nakatakbo pa yung aso. Ay, gayad ang aking gusto. Oh, hindi kayo pagkakaganda.
Tagal namin doon sa U P.
Mga boss, at ating pagkatapos nating itry ang ating hello, ang ganda oh. Ang ganda tingnan ngayon. Wait lang, ang ingay ng aso. Ang ganda tingnan ngayon lalo. Pogi. Oh, diba? Lalong-lalo ng ating Selecta S L R. Pero ang unang thoughts, anong unang thoughts, anong unang feel natin? Pakiramdam ko, medyo malambot ng konti kaysa dun sa previous saddle, which is a good thing. Kasi akala ko talaga magiging sobrang tigas niya. Pero hindi eh. Yun din kasi sinasabi sa akin ni mga kaibigan ko, medyo matigas daw yung ganitong saddle. Pero nagtataka talaga ako, pakiramdam ko medyo ma-, medyo malambot pa siya dun sa ating previous na saddle. So, di ba parang weird. So, kanyahan lang talaga. Pero, yun ay initial feel pa lang. Kumbaga, hindi siya, hindi ko nararide eh. Hindi ko pa nararide, hindi ko pa nalalong ride. Uh, bumili lang ako dyan sa tindahan. Pero, unang pakiramdam ko, medyo malambot, medyo malambot talaga din. Pakiramdam ko din medyo bumaba yung, uh, seat post. Mas maliit siya, yung tangkad niya. So, yun. Yun guys, let me know sa ating comment section kung anong thoughts nyo dun sa bago nating saddle. Kung okay ba yun, pasok ba yun sa inyo, or mas pangit. Let me know in the comment. Also, sabihan nyo din ako kung gusto nyo mga ganitong vid. Kasi ako, kung tutusin, mas gusto ko yung mga ganitong vid dito sa YouTube kasi hindi agad siya natatakluban or nalilipas kagaya sa TikTok na kasi maraming upload doon, so natatabunan yung mga ganitong vid. So ako mas gusto ko yung mga ganito, mas long format, and yun, kumbaga nakapagkwento din ako sa inyo. Then napapractice ko din kasi yung aking public speaking, so yun yung parang, parang okay dito sa YouTube. And so madaling sabi, ah, try kong i-ride yun pag nagkataon at nagka-chance tayo mag- mag-ride. So syempre try natin, reviewin natin. And yun, maraming salamat sa panonood, pagsama nyo today, tonight. <laughs> Kasi gabi na din sa amin. And maraming salamat ulit guys. Ingat kayo and skid safe and peace!